Nakakapangisda pa rin daw sa Scarborough Shoal ang mga Pilipino kung ang tatanungin ay ang Armed Forces of the Philippines.
Pero iba ang kwento ng mga mangingisda. Pakiramdam nga raw nila para silang magnanakaw sa sarili nilang pangisdaan. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Ah, lumipat kami doon sa harapan, doon sa bibig ng Scarborough, sa Bukana.
Ito ang video na ibinahagi sa News five ng ilang mangingisdang pumalaot sa Scarborough Shoal.
Kaya doon kami sa bandang south. Doon kami tumali, doon kami nagpundo. Ay, yung mga Chinese.
Kuha yan noon pang Mayo nang magpunta sila sa Scarborough o Bajo de Masinloc na kilalang mayaman sa marine resources. Sa isa pang kuha, maaaninag ang mga bahura. Tila abot kamay na ng mga mangingisdang Pinoy pero hindi nila ito magawang lapitan dahil sa takot sa China.
Ayun yung ano, Chinese Coast Guard, yata yung dalawa. Yung kulay puti. Chinese Coast Guard, yata yung dalawa.
Ayaw na raw nilang makipagpatintero sa mga puting barko ng China Coast Guard na nakabantay doon, gaya ng makikita sa video na ito.
Yung kulay puti.
Lumipas ang mga buwan, mas lalong tumindi ang tensyon sa West Philippine Sea. At hanggang ngayon, ayon sa mga mangingisda, hindi pa rin sila makalapit sa Bajo de Masinloc.
Kuan, mga five miles sa Bukana, sasalubungin ka na nila. Laging may nakabantay sa Bukana ng dalawa. Tapos sa mismong loob ng lagoon, may dalawa din na nakangkurahe lagi.
Habang ang mangingisdang si Luis Fontillas na higit tatlong dekada nang pumapalaot, napilitan ng mangisda sa ibang lugar dahil sa mahigpit na pagbabantay ng mga Chino sa Scarborough. Tandang-tanda pa raw niya kung paano sila harangin, buntutan at palayasin sa sarili nating teritoryo.
Yung bang megaphone nila, ina-announce nila na aalis kami. Go back, go back, ganun. O, binababa nila yung lifeboat nila na maliit. Tapos pupuntahan kami, palilikuin kami ganun, papalayo kami.
Pero giit ng Armed Forces of the Philippines, nakakapangisda pa rin naman ang mga Pilipino sa Scarborough Shoal. Katuwang pangaraw nila ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at National Intelligence Coordinating Agency.
Kinorek nga yan ng taga W uh, uh, ng M T F W P S na nakakapangisda na sila. Di ko lang alam kung saan.
Bagay na pinabulaanan ng mga mangingisda.
Ah, hindi po makatotohanan yun. Dito po sa Scarborough Shoal, ni isang mga mangingisda po natin, wala pa akong natatandaang ineskorta ng ating mga Philippine Coast Guard. Sabi ko nga, dahil sa sarili nating pangisdaan, ay para tayo mga magnanakaw.
Giit pa ng New Masinloc Fisherman Association, dapat tayo ang nagtataboy sa China at hindi ang kabaligtaran.
May, maaari nga lang po kami na makipagdigmaan sa kanila para patabuyin namin sila ron. Eh. Gagawin namin pero hindi lang namin sila kayang tapatan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.